Chanda Romero natatagalan sa offer ni Coco Martin na makasama sa teleserye nito. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Ang tagal naman, bakit hanggang ngayon wala pa rin Coco? Ito ang pabirong pahayag ng veteranang aktres na si Chanda Romero sa naging statement noon ni Coco Martin na isa ito sa mga veteran star na gusto niyang isama sa kanyang teleserye. Ayon kay Chanda, malaki ang pasasalamat niya dahil na-consider siya na aktor dahil matagal na raw niyang gustong magkaroon ng trabaho pero hindi pa siya nabibigyan ng pagkakataon. Ito ang dahilan kung kaya't nang makarating umano sa kanya ang sinabi ni Coco ay yes na yes agad siya. Sa interview sa aktres, dito na nito sinabi ang kanyang joke na, ang tagal naman, bakit hanggang ngayon wala pa rin Coco? Ayon pa rin kay Chanda, flattered siya kung saan ipinagtanong-tanong na niya kung sino ang manager ni Coco at nang makausap niya ito ay nagpasalamat agad siya. Una rito, sinabi ni Coco sa isang interview dito na gusto niyang makasama sa kanyang teleserye ang mga veteranang aktres na sina Chanda Romero, Gina Alajar at Rio Locsin. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impinang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.